Jesus, one day, Jesus.
Si Tambok, sumama si Tambok eh. Ayan. So ang gawa natin ngayon mga busing ay magpapakyat tayo ng tubig dito sa sapa na ito. Yan. Ito yun po yung kinukuha natin ng tubig. Yun si partner magpapaandar. So may balon po dito sa malapit sa kinukuha natin ng tubig. Ayan. Yun po.
So watch up for today's video. Magpaturo po tayo mga idol kung paano magpaandar ng ating makina or magpagana.
So ngayon ay siya po yung magpapaandar ng makina.
Magpaturo po tayo kay Utol mga idol. Turo po ako. Dahil ako ay matagal-tagal na hindi nakapaandar or hindi alam kung paano magpaandar nitong makina. Ano ba to? Ayan.
So medyo maraming tubig ngayon dito sa kinukuha natin ng tubig.
Yan. Ito po yung makina natin, water pump. Pupunta doon sa taas ng ating sakahan ng gulay mga idol. So ang gawin natin, so ngayon pa ako, first time pa ako mga kaidol nga magpaandar or magpagana nito.
Eh ano mo muna yung ano, yung hose, you know, nakalak.
Ayan, maya maya. Ay magpaturo po tayo kung paano mga idol.
So first time niya po magpapaandar ng water pump.
Ito po, i-on natin ang water pupunta sa taas. Saka alamin natin yung mabuti mga idol. Ito ba? Ito ba, tol?
O ganyan, mula sa ano.
Ayan.
Teka, iikot mo konti.
Mali, mali, mali. Baliktad, baliktad.
Baliktad siya?
Oo.
Oo. Okay. Tingnan nyo mga idol.
Yan, yan, ganyan.
Tingnan mo, hindi pa masyado, hindi talaga alam or first time ko magpa-andar nito makina to.
So, ayan. Huwag mong kalimutan sa taas.
Opo.
Ayan.
Yan.
Talagang magpapainit pa yan sa ano.
Okay. Opo.
Painitin pa yan. So si ano kasama natin, si Tambok. Ayan o. Yung aso namin na gwapo. Baliktad, baliktad ka.
Baliktad.
Oh.
Mali talaga ako.
Yan talagang laging tandaan pag ano, kasi mahirap yan pag hindi maano.
Idol. First time. First time talaga ito mga idol ha. Baka di naman matagalan siguro ang pag-practice.
O, hindi pa ako ano. Yan.
Yan. Ah.
So malapit na. Malapit na yan. Basta umuusok na. Malapit na yan kapag umusok na.
Ganyan talaga mga ka-idol. Wala akong lakas ngayon ah. Bakit ganyan?
Hindi mo pa nahuhuli yung ano, yung kiliti ng ano.
Makina. Okay. Yun. Ayun.
Ito na yung tubig na nagmula sa sapa, mga boss. So nagpaakyat tayo bago lamang. Mag ano. Ayan. So mga ilang metro din ang pinagkukunan natin sa ating tubig. Kasi paakyat tayo ngayon kasi mag-i-spray po tayo. So dito nakapaghalo na ako ng pang-spray. I-spray natin dito sa ating siling labuyo. So ang ating Panggamit na na chemical mga boss ay ito po yung Marshall. Marshall pong ginamit natin. Bali po ay tatlong klase pong chemical yung ginagamit natin dito sa pag-spray sa ating siling labuyo. So ngayon ay Marshall muna yung ginamit natin kasi nakaraan ay ginamit natin dito ay gold. Kaya kalahating drum lang ang ating timpla. Pinagkasya lang natin dito sa ating sili yung sobra, kung baka may sobra ito kasi medyo madami-dami ito kaysa dati. At pinagaluan natin ng ito. Ito yung madalas na ginagamit ng mga magsasaka nating nagtatanim ng gulay. Ito mga idol. Ayan. So ayan ang mga boss ang sekreto natin sa pagtatanim ng sili, antracol. So dalawang klase, kailangan may powder din eh. <coughs> Hindi lang hasta pesticide kasi ito pesticide to, insecticide. And then yan paganda sa sa tubo ng dahon ng ating labuyo. So ito po yung labuyo na dati nating ina-upload, binibidyo at pinapakita sa inyo na tinamaan ng matinding hangin. Ngayon ay bumangon na. So hanggang dito lang po yung atin natin tungkol dito sa ating pag-spray ngayon. Nagpaket po tayo ng tubig dahil mag-spray tayo.
Okay. Nag-spray po tayo mga boss sa ating tanim na labuyo. So talagang mainit pa ngayon pero nag-spray na po tayo kasi importante na maka-spray tayo. Yan, dito na tayo sa ating bahay kubo. Yan. At may gusto pala akong i-shoutout sa ating kaibigan na si Emperor Vlog. Shout out sa iyo at God bless po sa patuloy na panonood sa ating video. Idol, pakishare ang ating video. At malaking bagay na rin yan sa ating ginagawa. At dito po tayo ngayon ay nag-i-spray po tayo ngayon sa ating siling labuyo. Ay napakatirik ang araw. Kaya pagkatapos ng nagpaakyat tayo ng tubig, nag-spray tayo dito. Kaya nakatabon tayo, nakatakip tayo ng mukha kasi masyadong matirik ang araw at saka yung mga chemical pwedeng mag-ano sa ating mukha. Ayan ang mga boss, at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. At I hope na makapulot kayo ng aral dito sa ating pagpa-farm. At yun na po, God bless.